Shalom! Ako nga pala si May, isang caregiver dito sa bansang Israel, and welcome again sa aking YouTube channel. Sa aking vlog ay share ko sa inyo ang buhay ko dito bilang isang caregiver sa bansang Israel. So, ito ay ang kwento ng buhay realidad bilang isang OFW ko dito. Ito ay hango sa tunay na kwento ng aking buhay. So for today's video ay nandito pa rin ako sa itaas sa bahay ng alaga ko, pero sa taas to kung saan nakatira yung anak ni Lolo. Kasi nga ay kagagaling ko lang sa bakasyon, at nung ako ay nasa bakasyon, si Lolo ay na-ospital. Tapos iniwan namin siya sa therapy center or dun sa sikum na tinatawag or rehabilitation. Tapos while on my vacation ay kumuha sila ng reliever kasi kapag wala kang reliever or walang caregiver doon ay medyo mahirap kasi madami din inaasikaso yung mga naka-duties doon na nag-aasikaso sa mga matatanda. So for today's video ay ito yung unang araw ko na duty ako doon sa rehabilitation pagkatapos ng aking bakasyon. Kasi kinabukasan yung lipad ko, tapos itong gabi na to ay inilipat namin si Lolo sa rehabilitation. So ganun ka-hectic yung nangyari sa akin nung ako ay magbabakasyon. Lipad ko na ng umaga, tapos si Lolo ay nilipat pa namin doon sa therapy center or rehabilitation na tinatawag. So for today's video ay samahan niyo akong gumayak patungo kay Lolo kasi ito na yung araw na ako na yung mag-aalaga sa kanya. Although doon naman ay walang ganong ginagawa kasi may mga nag-aasikaso naman, kaya lang kailangan pa rin ng talagang personal na caregiver. So nakagayak na nga ako. Dito nga pala ay winter. So nakita nyo, ganyan karami ang aking isusuot na damit. Meron akong t-shirt, meron akong sweater na pang winter, tapos meron pa akong isang jacket kasi ako yung tipo ng tao na napakahina ako sa lamig. So meron akong coat, kaya lang dahil nga hindi pa ako nakakapasok dun sa kwarto ko sa ibaba ay hindi ko pa nakukuha dahil nga ang reliever ko ay nandoon pa sa kwarto ko sa ibaba, kaya hindi ko pa nakukuha yung aking coat na para sa winter. So ayun na nga, samahan nyo ako na magbiyahe papunta kay Lolo. Ganito ako kapag ka winter, balot na balot, kasi kapag hindi ko binalot ang aking sarili ay mananakit ang aking ulo kasi napakahina ko sa lamig. So pagkatapos ko gumayak ay bumaba na rin ako at pumunta sa waiting station or dun sa bus stop, at sa pagkakataon na to ay kausap ko ang aking irog. So ayan na nga, di nagtagal ay dumating ang bus, pero makikita nyo ang lakas ng ulan.
At mahangin talaga, kaya nga ang hirap, ang hirap magbiyahe kapag ka ganitong winter. Hirap talaga ako kapag malamig. So dahil maaga pa, wala pang ganong tao. Pagdating ko dito ay si Lolo ready na, napaliguan na siya at dinala ko na siya kung saan naghahanda ng almusal. Dito kami mag-aalmusal. Ang nagpe-prepare ng almusal ay yung mga dito na sa rehabilitation. So ito yung almusal ni Lolo. Meron siyang daysa na tinatawag, may vegetable salad, may egg, tapos meron siyang gibina or yung cheese, tapos meron din siyang kape. So, ayan, pag wala kang caregiver, ang mga matatanda dito ay ang nag-aasikaso yung mga nagtatrabaho dito. May mga nag-aasikaso naman, kaya lang, syempre, sa dami ng matanda, mag-iintay ka kung kailan matatapos. Tapos, ayan, waiting kami ng oras hanggang sa tawagin kami dito para sa exercise ni Lolo. Kaya lang, medyo puno pa, kaya nasa may pintuan lang din kami. Tapos lumabas ako ng kaunti para mag-intay na magkaroon ng space kasi per schedule siya. So sabi nung therapist ay mag-intay lang kami at tatawagin niya kami. So ayun, pagkatapos niya, kinuha niya si Lolo para siya na ang mag-guide kay Lolo. Pinalakad niya si Lolo. Tapos, nung lunch na ay nandito na ulit kami sa kainan. Dito sa kainan ay mag-aasikaso na ulit ng pagkain. So, ayan yung oras ng mga dalaw ng mga pamilya ng mga nandito na matatanda. May oras lang din kasi yung oras ng dalaw dito. Hindi pwedeng anytime na gusto mong pumunta ay pwede. Tapos may limit lang din yung magbabantay. So, ayan. Waiting na lang kami sa tanghalian. So, itong isang babae na to, nililibing niya yung isang lola na walang caregiver. So, ayan na nga. Lahat kami ay nakatingin dun sa babae na kumakanta kasi nga ang kulit-kulit niya, parang ang saya-saya niyang kasama. Happy lang siya, ganun lang. Tapos ayan, dumating na yung food ni Lolo. Hindi pa ako yung kumukuha, sila pa kasi ito yung unang araw ko. Tinitingnan ko pa kung paano yung sistema. So dito, kaya pa ni Lolong kumain. Ang gagawin ko lang ay i-assist ko yung pagkain. Tapos halimbawa, chicken or fish, ang gagawin ko doon ay hihiwain ko lang tapos bibigay ko sa kanya. Ganun lang yung gagawin ko kasi si Lolo ayaw niya nasusubuan siya kasi kaya pa niya. Parang ayaw ni Lolo na maramdaman na disabled na siya, yung hindi na niya kaya. Kaya hanggang kaya niya, siya yung gagawa. Okay naman yung pagkain dito, kaya lang dahil si Lolo pihikan sa pagkain, hindi basta-basta kumakain ay medyo mahirap para sa kanya. Meron din soup, ayan, may vegetable, may meat, tapos meron din fruits na panghimagas. After nun ay hiniga ko si Lolo at ako naman ay uuwi para magpahinga.
Bye, Abba. Bye-bye.
So sabi ko kay Lolo ay babalik naman ako.
Bye, Abba.
Pagbalik ko ng hapon ng alas 3 ay dito naman kami tatambay sa lobby hanggang alas 6 ng gabi. Dito ay may malaking TV, kaya lang sa pagkakataon na to ay hindi ko nakuhanan. Meron dyan malaking TV na nanonood silang mga matatanda. Minsan ay may mga kumakanta-kanta din dyan. Diyan naman sila ulit tatanggap ng bisita. After nun ay may oras na ulit yung pag-akyat namin. Sa pag-akyat naman namin ay magpe-prepare na ng dinner. So dito sa lobby namin iintayin yung anak ni Lolo, yung pinakaamo ko. Diyan kami tatambay hanggang sa oras na ng dinner. Maaga kami umakyat kapag ka oras ng dinner kasi ayaw ni Lolo ng gabihin ako masyado. Sa pagkakataon na ito ay nandito na kami sa taas. Maaga kami kaya ayan, maagang makakakain si Lolo kasi gusto ni Lolo makauwi na rin ako kaagad. Kasi nga ang lakas ng ulan, ang hirap. So after nun ay pinakain ko na siya. Simple lang yung pagkain kapag kagabi dito, hindi siya heavy. Tapos sabi ko kay Lolo, pagkatapos noon ay hiniga ko na siya.
Bye, Aba.
Okay na siya. Okay na si Lolo dyan hanggang umaga ay fix na yan.
Bye-bye.
Tapos umuwi na rin ako. Alam nyo ba, habang naglalakad ako dyan sa hallway na yan, tumutulo na yung luha ko kasi ilang araw pa lang pagkagaling ng bakasyon, ang hirap. Tapos pag uwi ko, for the linis na ang inday. So kinuha ko na yung maleta dun sa taas, nilagay ko muna dyan sa sala namin. Kung matatandaan nyo, hapon ay naglinis ako dyan sa sala. Yung kwarto lang yung naiwan. So ngayon, kailangan natin i-disinfect mabuti ang aking kwarto. Ito na yung room ko simula nung umpisa. So aayusin natin yung kwarto, iibahin natin yung ayos para maayos talaga at malinis. Inuna kong i-disinfect yung mga patungan ko at saka syempre yung display. Tapos yung namang cover kama, dalawa yung kama niya, parehong pula. Ang ginawa ko kasi, bago ko umuwi, yung pinakakama ko inilagay ko sa ilalim. Para kung kumuha man nga ako sila ng reliever, ang gagamitin niyang kama is yung stock. Yung pinakakama ko ay nakasa ilalim. Saka ngayon, saka ko lang siya ibabalik sa higaan ko talaga. So, ang ginamit ng reliever ko ay yung stock na kama. So, pagkatapos ko mag-disinfect ng lahat, ay kinuha ko na ang vacuum at ibabacuum kong mabuti ang aking kwarto. Iibahin ko rin siya yung pagkakaayos niya. Ang kagandahan dito sa kwarto ko ay may privacy. Hindi naman pumapasok yung mga anak or nakikialam ng mga gamit ko. So ayan, ganyan yung buhay ko dito bilang isang caregiver sa bansang Israel. So makita nyo, umaga pa lang, duty ka na, tapos uuwi ka, matutulog ka ng kaunti kung matutulog ka. Pero ako syempre, dahil kababalik ko lang ay naglilinis ako. Tapos medyo mahirap din, pero syempre na-enjoy naman natin yung bakasyon.
Mahirap din pala talaga yung second na balik mo kasi nandun na naman yung iyak, yung lungkot, yung pangungulila, yung mamimiss mo. Mahirap talaga pero hindi mo din masasabing masasanay ka din kasi sino bang gustong tao yung masanay ng malayo sa pamilya. Pero syempre laban lang. So sa pagkakataon na yan ay gabi na. Anong oras na rin ako nakatulog niyan? Kung di ako nagkakamali ay halos 10:30 na ako natulog ng gabi kasi hindi ko talaga siya tinigilan hanggang hindi pa natatapos. After nun ay nag-half bath ako. Tapos kung maglinis, nalinis ko na siya kasi lahat. Nag-half bath na rin ako. Tapos naiba ko din yung ayos niya. Pinalitan ko na rin syempre ng mga kobre kama, ng punda. Lahat ay inayos ko. Minap ko na rin siya ng ilang beses para makasigurado kasi syempre yan yung kwarto ko. Tapos ayun, sobrang nakakapagod. Pagod ako ngayong araw. Ang dami kong ganap. So, sa una lang yan. Pero sa mga darating, syempre, normal na lang sa akin. Linis-linis na lang. Ayun, kailangan ko lang ng diskartehan kasi medyo mabigat itong aking higaan kasi purong-purong kahoy siya. Pero caring-caring naman, sanay naman tayo dyan. So, sana ay subaybayan nyo pa yung buhay ko dito sa bansang Israel. Sana ay suportahan nyo pa ako. Katulad ng sinasabi ko ay wala akong ibang mai share sa inyo kung hindi yung buhay realidad ko lang dito sa mga videos ko, sa mga vlogs ko ay wala kayong makikitang nag-day off ako, nag-trip ako. Ayun, darating din tayo sa tamang panahon doon. Pero sa ngayon, buhay realidad muna dito sa bahay ng aking alaga. Nakatapos na tayo at ayan, maliligo na rin ako. Kanina nga nasabi ko ay pagkatapos ng lahat ay naligo ako. So ayan na yung final na ayos ng aking kwarto. Naayos ko na rin siya at after nun, maayos na maayos na siya. Oras na para maligo ang inday at pagod na pagod. Hanggang dito na lang. Toda raba, lihitraot!